Wala akong alam sa mga sinasabi niyo!
Sir, sir.
O, ano yun? Huwag kayong istorbo.
Si Gambe, sir. Yung carnapper. Nahuli na namin.
Carnapper, ah. Dali niyo rito.
Sige, pasok na yan.
Pasok!
Sige. Huwag ka nang lumaban.
Wala na si Gambe, ah. Gambe. Alam mo, kumukulo ang dugo ko sa mga carnapper na katulad mo at mga hijacker.
Sir, patayin na natin to. Hindi na magbabago to, sir.
Huwag muna! Oh, sigurado ka?
Yes, sir.
Palisin mo yung taxi mo.
Nako, hindi ho pwede, sir.
Bakit?
Eh, wala ho akong pambayad eh.
Eh, kung di mo kami inabot dito, anong gagawin mo?
Eh, tsak malilibing ako dito, sir.
Puro ka kalokohan. Sarento, ayusin mo to.
Parang palaban ang dating mo. Magkano ba yon?
375, sir.
Ako naman.
Traffic eh.
Yung totoo. Yung totoo!
200, sir.
200, ah.
<laughs> Buisit ka. Relax ka lang muna dyan. Basta lahat na magugustuhan mo, ibibigay ko sa'yo, honey. Huwag mo lang akong kukulitin. Isang linggo na lang. Sisibat na rin ako sa ospital. Sige na. Sige na. Hoy, huwag kang lalandi-landi dyan sa club, ha? Tatamaan ka sa akin. <laughs> Sige na, babay na. <laughs> Sino kayo?
Mga CIS kami. Takak. Siya ba?
Siya na nga, sir.
Pare, imbitahin ka lang namin. May tatanong lang kami sa'yo.
Wala kayong karapatang pumasok sa kwarto ko, ah. Umalis na kayo! Sige na!
Oh, wala raw tayo karapatan. Bitbitin.
Human rights violation yan, ah. At ikaw, sa husgado tayo mag-uusap. Tignan natin kung saan ka pupulutin. Lahat kayo! Sa lubluban ng kalabaw kayo dadamputin!
Matapang ka, ah. Dalhin yan.
Hoy! Kilala mo ba siya?
Hindi.
Huh. Sir, di raw kayo kilala. Hoy, Chong, nabalitaan mo na ba yung taong humaba yung dila? Yung sayad hanggang lupa. Hmm?
Sumagot ka! Wala akong kilala kahit na isa sa inyo. Kaya pakawalan niyo na ako!
Huh. Siya may kagagawa nun. Yung ayaw magsalita. Kaya kung ako sa'yo, magtapat ka na. Magsalita ka na!
Bilib din naman ako sa'yo. Ang tibay ng dibdib mo. Nagpaputol ka pa para hindi ka mapaghinalaan.
Ba't ko gagawin yon? Ano ako? Nyo?
Huwag kang bastos!
Ano ba?
Kanina ka ba?
Sarge, umiinit na ulo ko.
Hoy, tumigil ka na sa drama mo. Alam namin na sinadya mo magpaputol dahil ang rason mo, putol nga ang braso mo, milyonaryo ka naman. Di ba? Di ba?
Wala akong alam sa mga sinasabi niyo!
Sir, sir.
O, ano yan? Huwag kayong istorbo.
Si Gambe, sir, yung carnapper. Nahuli na namin.
Carnapper, ah. Dali niyo rito.
Sige, pasok na yan.
Pasok!
Sige. Huwag ka nang lumaban.
Para si Kambe, ah. Kambe. Alam mo, kumukulo ang dugo ko sa mga karnaper na katulad mo at mga hijacker.
Sir, patayin na natin to. Hindi na magbabago to, sir.
Huwag muna. Pahirapan muna natin. Ano yan?
Sir, sir, wag po, sir. Wag po.
Sir, wag. Huwag kang makialam.
Sir, hindi na po ako ulit, sir. Sir, wag po, sir.
Pinahirapan mo kami.
Wag! Wag!
Ikaw!
Magtatapat na ako. Sangkot ako sa hijack. Pero, wala naman sa usapang puputol ako ng kamay, ah.
Sino mastermind?
Si Lando! Si Lando!
Sino ba?
Si Lando lang, wala nang iba!
Lando Murloloy.
Oo!
Oh. Marunong ka rin palang matakot. Jack! Tumayo ka na dyan. Okay ang acting mo.
Okay ka, pare.
Ayos,
Pangaward. Nasa tono pa.
Binobola niyo lang ako, ah!
Eh, bakit ka nagpabola?
<laughs>